Okay, next Sherwin. So, our second game. So, analyzing game sa dula, sa game, sa laro ni Arjun Erigaisi and Magnus Carlsen. So Magnus Carlsen and Arjun Erigaisi. So panalo, panalo si Arjun Erigaisi. Arjun Erigaisi win. Okay. So let's see how. Okay, how. So see what happened. So, hmm. So tumira, tumira kaagad ah. So tumira si hmm, Arjun, ah, si Magnus. So, so tumira si <clears throat> Magnus ng E, E four. So then Arjun said fly to C five Sicilian. Knight F three. Magnus. So E six. So uh, Arjun replied E six, no? Then Magnus replied to C four. Then Arjun replied to C six. No? C six. Uh, now then Magnus D four. So Magnus, okay, so tumira ng, okay, tumira ng D four. So then capture, Arjun capture C X D four, and then Magnus replied knight X D four, then knight F six. So Arjun replied knight F six, then Magnus knight C three. Very ano, common first. Uh, wala, wala pa siyang mga trick-trick. Then after the move of bishop, bishop C five, so parang nagpanic. So napanic si napanic si Magnus, no? Tinirahan siya ng bishop C five. So tumira siya ng knight. So why? So why oh why oh why? So tumira siya ng knight, no? So iniba niya yung linya, no? Parang wala na sa ano. So kulang siya sa depensa, oh. So under attack siya. Develop yung black.
Underdeveloped yung black, no? And then all uh, nakatreat lahat sa king sa weak ng sa weak po ng white, no? So tumira si Arjun Erigaisi ng queen. Queen B six. So queen B six. So threat.
Ang i-terrorist
Threat, no? Threat sa ano. So dapat tira dito dito, no? Para mayroon siyang ano dun. So pero ang tinira ni Magnus Carlsen is queen dito. So hinayaan niya yung tumalon yung knight dito, no? Dapat queen dito. Tingnan mo, talon dito, no? Then parang mali yung reply niya, hinayaan niyang tumalon. So parang na mouse slip, no? Dapat dito siya, no? Instead of dito. Para inig, kasi pag dito siya, oh, dapat dito siya. Kasi pag tumalon, at least may kain, no? Uh, hindi na siya makatalon. Then after that, that and then Arjun Erigaisi gets the knight G four. So very, very strong move. So wala nakitang depensa si.
Padaog na mo
Pero para meron din dito, pwede rin sana dito, no? So pwede pa ito, no? And then uh, ganon. So kain lang. So but but Magnus move F three. So inviting the knight, no? So inviting the knight. Akala niya uh, babalik yung ano, knight, no? But hindi niya, hindi binalik na, ano. So so dapat dito siya, no? And then uh, so, kain din, eh. So for the here, no? So Magnus, okay, tumira doon. Then okay, bumalik lang. So pwede sana bumalik. Pwede kain lang. So ginawa ni Magnus, kain talaga. Kain. And then Arjun capture, no? So dapat queen, no? So, but Magnus get to, so bad move.
Medyo, ang di ba, ang sabi ko maya-maya tayo mag-ano, pag
Bad move pala yan. Double question mark. <laughs> Double question mark pala yan kasi may ano pa dito, floating na yung knight.
diba? No.
So bitay pa yung knight.
Kalimutan mo na.
So dapat mali yung ano, mali yung tira niya. So bumalik siya, check with the captured knight. So yeah, pumunta dito, tumira. So kinapture lang ni Arjun. So kaya naging delikado na si Magnus, no? So, Magnus delikado.
So, pwede niyang i-play ang rating. Hmm, taas, taas. Umilag lang. Kaya lang nakalabas na yung knight na check ulit. No, hindi pwede magpunta dito. Oh, pwede pa rin pala. Kumakain kasi ito. Kaya tinira niya, king, dito lang siya. Kaya kinain niya yung knight. So, threat na naman dito. Dami ng threat. Tumira siya doon. Ay, ay. Then, capture. Dami capture. So, tinira ni Arjun. Kain lang. No? Then, Magnus said, hindi talaga niya kinain, no? Lugi na siya masyado. Lugi na masyado. Halos naubos na yung ano niya, pyesa. Oh, yan, tira niya dito. Arjun said, queen takes. Ah, halos wala na makain si ano. Hindi talaga, hindi na siya nakakain ng ano, official. So, lugi na siya masyado. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four. Dalawang pyesa na. Hmm, anong gagawin ni Magnus dyan? Tsaka dalawang rook pa ha. Dalawang rook lang lugi. <laughs> Total of queen. Plus pawn. one, two, three, four, five, six, seven. Uh, okay. So, ayun. So, ayun. Tuloy natin. So, ayun siya nangyari, no? So, so kaya, yan. Kaya ayun, no? So, tumira, pag-check, tumira si Magnus dyan, no? So, open cover, and then Arjun. So, nag F six lang, no? Then, queen. Queen D six, no? Queen D six. Ah, uh, nag B six to. B six si Arjun. Then capture, no? After capture, so inviting, no? Capture queen takes C four, and then after check, mag-resign na si Magnus. Because if capture siya doon, so merong capture dito, no? And then wala na kasi wala na, tatlong pyesa na lang, no? So total of two rooks advantage, no? If mag-alis si Magnus or dyan siya, so wala naman siyang gagawin dyan. So pupunta si, so either hindi na kailangan mag ano ni Hindi na yata kailangan ni Arjun mag ano. So, kukulungin na lang niya yung queen. No? Ayun, kinulong. Ayan, so, follow. So, kinulong niya lang yung queen para makalabas yung knight, no? If ever mag-alis, maglabas, so at least, kita naman yung knight, open, at saka magdiretso-diretso na yung pawn. Kasi, ang daming lamang, isang katutak. Isang katutak ng lamang, no? Walang ibang tira. Ubos si Magnus kay Arjun. Grabe yung opening, unprepared si Magnus doon. So, grabe yung pre- preparasyon ni Arjun Erigaisi. Parang tinodo. Tinodo talaga niya yung mga ano, tira, sacrificing, pinakitaan ng malupit si Magnus Carlsen. No? So, pinakitaan talaga niya ng malupitang opening, no? So, okay. That's all mga ka-Surewin. So, see you on the next chess opening tactics. So, hope you enjoy our video. So, hope na mag-enjoy pa kayo sa mga ano natin. Marami pang video na gagawin, no? Sa mga world champion na mga games, no? Sa mga world tournament. So, i-ating i-upload yan. So, magiging updated tayo palagi na sa ano. So, hanap tayo ng paraan para magiging active tayo sa mga laro ng mga world champion. Okay, thank you very much mga ka-Surewin. So, see you next analyzing game. Salamat.